Hi guys, yan, aalis muna ako saglit, mga kasimpol. May pupuntahan lang ako. Babalik din ako agad, mga kasimpol. Pupunta lang muna tayo ng 7-Eleven. Saglit lang. Ayan. Mabuti huminto yung ulan. Kaya may ulan dito kanina, mga kasimpol. Kanina kagabi pa. Kahapon pa yung ulan. At ngayon huminto siya. Alis muna tayo. Pupunta muna ako saglit sa 7-Eleven, mga kasimpol. Yan, nagbibisikleta pala tayo ngayon. Medyo malakas yung hangin. Yan, hindi pwede natin ikuan yung ating kamera sa ibabaw. Yan. So, yung mga kuan, maliwawa na yung tubig dito, mga kasimpol, sa ilog, oh. Parang may tinatapon doon na kuan. Oh, umalis na ako ngayon eh. Kuan. Umuulan. Yun, oh. <coughs> May tinayo palang bahay dyan, oh, sa looban. Kaya pala <coughs> maano. Lakas yung bata na yun, oh. Napaka, ayan na, cute. Tapos malakas, kuwan po siya. Hinahabol niya yung kanyang kuya. <coughs> Tapos naman yung nanay, hinahabol din siya ng nanay niya. <coughs> Sana hindi lumalakas yung ulan para maka-uwi tayo agad. Hanap lang ako ng mga daan na shortcut dito, mga kasimpol. Dahil para mabilis pa makarating doon sa 7-Eleven. Dadalhin ko sana yung kuwan. Kaso mayroong nagpark pala dito. Yan. Medyo malakas na yung ambon, no? Umaambon kasi ngayon. <laughs> Kaya, ano muna, yan, oh. Dito. <laughs> Daan-daan tayo sa mga sulok. Dito, minor tayo dito dahil baka mayroon pong automatic lumabas yung sasakyan, mga kasimpol. Kaya nga, Mahirap po yung ganun. Liliko ka agad tapos may dumaan pala biglang dadaan. Kailangan mo silipin para mga kuwan po yung dumadaan. Kaya malapit na po ako sa 7-Eleven mga kasimpol. Medyo haba-haba yung ating kuwan ngayon. Abot ilang minuto. Dahil mayroon sasakyan at pahinto-hinto tayo, hindi naman to tuloy-tuloy yung kuwan natin. Yung ating takbo. Yun, malapit na ako dito mga kasimpol sa 7-Eleven. Ito na. Ito na ako sa yan, ito yung highway na yan, oh. At dito, ito na po yung 7-Eleven dito. Dito na lang mag-park. Yan, oh. 7-Eleven. Yan, dito ko lang i-park mga kasimpol yan. At sa wakas, nakarating na ako dito. Bye.